Opo, talagang mahal yung ano, yung upa natin sa mga Gym Republic dahil napakalaki. Pero bibigyan ko kayo ng lama, lima, limang reason bakit mas maganda pa din na magtayo ng gym sa mga warehouses kagaya ng ginagawa namin sa Gym Republic. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So medyo maganda-ganda yung topic natin ngayon kasi tungkol to sa mga Gym Republic na meron tayo. So may nagtanong po kasi uh, sa atin uh, kung inuupahan natin yung Gym Republic sa Cavite City tsaka sa Tarlac City. Tapos di ba daw masyadong mahal ang upa at ang gastos pagka uh, ganun kalalaki mga warehouse. So kung ngayon ka lang nanonood ng video ko, so yung Gym Republic kasi, ang pinakamaliit na Gym Republic natin is uh, eight hundred square meters, yung sa Tarlac City. At ito sa Cavite City natin is one thousand two hundred square meters. Opo, talagang mahal yung ano, yung upa natin sa mga Gym Republic dahil napakalaki. Pero bibigyan ko kayo ng lama, lima, limang reason bakit mas maganda pa din na magtayo ng gym sa mga warehouses kagaya ng ginagawa namin sa Gym Republic. So, una-una, kailangan natin ano eh, ipag, uh, i-compare isa-isa yung dalawang pagpipilian natin. Isang ordinary na gym, yung size, na nasa average na fifty to one hundred square meters, yung mga maliliit, ano. Tapos, ikumpara natin dun sa warehouse gym natin na eight hundred at saka one thousand two hundred square meters. So, doon sa maliit na gym, so ang nire-recommend ko kasi is uh, yung mga between fifty to one hundred square meters na gym, ang pinakamataas sana, pinakamataas, twenty thousand pesos per month. Pero, may mas mahal dyan ha. Kumbaga, ang sinasabi ko lang, kung maghahanap ka ng gym, ang hanapin mo is between fifty to one hundred square meters, tapos maximum na twenty thousand ang upa. Kasi may computation tayo na ginawa dyan para makita nyo kung ano yung pwedeng kitain sa ganong kalaking space. Okay. So, kung twenty thousand yung upa natin sa isang fifty to one hundred square meters, doon naman sa warehouse gym natin, kagaya sa, sa Tarlac, nasa one hundred thousand po, na actually ninety-five thousand eh. Pero ilagay na natin sa one hundred thousand para makompute natin na mas madali yung per square meter niya. So lalabas yun nasa one thousand, ah, one hundred pesos per square meters kasi although eight hundred square meters yung gym natin sa Tarlac, one thousand lahat yung total area kasama yung two hundred square meters na parking area. So basically, one hundred per square meter po ang upa natin sa mga warehouse natin. So yun yung target na, na upa natin. Minimum natin is mga ganon. Nasa average natin pala, sorry, is one hundred pesos per square meter. So, Ikumpara ngayon natin yung one thousand na square meters na yon kumpara doon sa one hundred square meters na maximum sa twenty thousand. So, kung magtatayo ako ng sampu na Gym Republic na maliliit, ah, sorry, kung magtatayo ako ng sampu na gym na maliliit at twenty thousand uh, per uh, pwesto ang uupahan ko, so basically, nasa ano ako, nasa two hundred thousand per month ang magagastos ko na upa para sa sampu na maliliit na gym. Okay. So samantalang, dito sa warehouse gym na ginagawa ni Gym Republic, one hundred thousand yung pwede namin iupa para sa one thousand square meters na area. Di ba? So yung doon sa maliit na gym, between fifty eh, to one hundred yung, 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 yung space na yon. So pwedeng between five hundred to one thousand square meters yung sampu. Samantalang sa Gym Republic naman na warehouse gym, one thousand square meters na kagad yon para lang sa one hundred square meters. So kita nyo, kung gagayahin natin yung space na kayang i-accommodate ng Gym Republic na warehouse kumpara doon sa mga maliliit, kailangan mo ng sampu na maliliit. So doon pa lang sa upa, pareho silang size. Let's say, sa sampu na maliliit, aabot ng one thousand square meters. Samantalang isang gym na malaki, one thousand square meters, pero ang upa doon sa sampu na maliliit is aabutin ka ng two hundred thousand pesos. Samantala sa warehouse, nasa one hundred thousand pesos lang. So, ang laking diferensya. So, bukod doon sa upa at sa size, uh, doon naman tayo ngayon sa mga overhead expense. Okay. So, isa sa pinakamalaking overhead expense talaga is yung sa employment, yung pasweldo. Okay. So, sa isang uh, average na maliit na gym, ang kailangan natin na empleyado is ito. Isang uh, trainer sa umaga, isang kahera sa umaga, tapos isa rin sa panggabi. Isang trainer sa gabi, isang kahera sa gabi. So, yung panglima mo, yun yung manager mo. So, lima. Limang tao at least yung kailangan mo sa isang maliit na gym kasi dalawang shifts yung gagawin natin. So, kung meron kang sampu na, na gym na maliliit, so kailangan mo ng singkwenta katao. Tama? Di ba? Kasi bawat isang gym, uh, limang tao yung kailangan natin. Samantalang sa Gym Republic na warehouse gym, ang tao namin is sampu. Dalawang trainer sa umaga, isang kahera, isang uh, tagalinis, at saka isang manager. So, sa umaga to. So, pagdadalawin natin, pati panggabi, so sampu. So, Although sampu yung empleyado namin, kung ikukumpara mo naman sa sampu naman na, na branches na meron ka na mga maliliit, mas konti pa rin. So, sampung empleyado lang ang kailangan namin, samantalang yung sampung gym, repa-, gym na maliliit, singkwenta katao. So, ang mangyayari nito, malaking overhead expense yun. Pero doon sa pasweldo, syempre, magbibigay tayo ng uh, mga benefits ng S S S, PhilHealth, tsaka Pag-ibig. So, all in all, mas malaki ngayon yung gastos sa mga empleyado pagdating sa sampung gym na meron ka kumpara sa isang Gym Republic na malaki. Okay. So, sa utilities, ganun din. So, napakalaki ng magagastos mo sa kuryente para sa sampu. Okay, granting na to ha, sa commercial. Pagpalagay mo, nagko-consume tayo ha. Ano to ha, uh, don't take my word for it. So, average natin na five thousand pesos. Bawat isang gym, ang gastos mo. So, kung sampung gym na meron ka, nasa average na fifty thousand pesos. fifty, fifty, buwan-buwan yung kuryente mo. Samantala sa Gym Republic, ang average namin na nakonsumo ng kuryente rito is fifteen mil. Ganun sa Cavite, ganun sa, sa Tarlac, nasa fifteen mil. So, mas maliit yung ano, yung overhead expense namin pagdating sa utilities. So, yun yung maganda sa isang malaking Gym Republic. Okay. So, ngayon, isa pa sa mga uh, pinagkaiba kasi nila is uh, doon sa kapital na kailangan mo. Although ito, magkapareho sila. Let's say, tinan mo, ah, bawat kapital mo sa isang gym na maliit na one hundred square meters ang laki is nasa five hundred thousand pesos. Okay. So, sa sampu na maliliit na gym, five million pesos yung magagastos mo. So, okay lang yan. Average na expense naman yon. Tapos, sa isang, sa Gym Republic kasi, nagpapa-franchise tayo, ang franchise fee natin sa ngayon is five million. So, the same. So, kung magtatayo ako ng sampu maliliit na gym, five million ang kapital ko, isang Gym Republic na malaki, five million din ang kapital ko. Pero ito yung diferensya. Ito yung pinakamalaking diferensya. So, may sampu ka ng gym. Pero bawat uh, gym mo, una, average yung space. Okay. Hindi ganun kalaki yan. Sakto. Kumbaga, kung meron kang kakompetensya na, na ibang gym, doon sa lugar mo, more or less, pare-pareho kayo ng size. So, average yun. May sampu ka nun, good. Pero bawat isang gym mo, may isa kang bench press, may isa kang lat pull down, may isa kang squat rack, which is, nakikipag-compete ka doon sa mga uh, existing na gym na meron doon sa lugar mo, granting na meron ka. Pero ito ngayon yung pinagkaiba ngayon ng ano, ng Gym Republic. Isipin mo, yung sampu na mga gym equipment. Yung gym na yon, pinagsama-sama mo ngayon sa iisa, which means, ibig sabihin, meron kang mahigit sa dalawa na bench press na flat, mahigit sa dalawa na incline, decline, pec deck, et cetera, et cetera. Sa Gym Republic, so kagaya sa Tarlac, may walo kami na crossover, limang lat pull down, limang rowing, tatlong leg curl, tatlong pec deck, yung dumbbell sa pakarami. So ngayon, ah, para ka rin may sampu. No, let's say, para ka rin may sampung gym na ikinalat-kalat pero inilagay mo sa isang lugar. Ano yung pinagkaiba nung pinagkalat-kalat mo yung mga gym mo sa iba-ibang mga branches, samantalang sa inilagay mo sa isang lugar? Ang pinakamalaki pong diferensya kasi nun is weight. Bago ko ituloy, panoorin nyo muna yung uh, proof of completion natin. Proof of completion po muna tayo dito sa mga order ni Sir Kenneth Mayo ng Building Purok two, Barangay Concepcion, Rosario, La Union. Ah, so kung nasa bandang La Union kayo sa may Rosario, silipin nyo po yung gym ni Sir Kenneth Mayo. So yung order po ni Sir Kenneth Mayo is package C. So meron tayo, tapos naka-customize tayo ng uh, black majority, then yellow minority. So meron tayong reverse flies with pec deck. So selectorized po yung mga gamit, makikita nyo. So meron din siyang five to forty na dumbbells. So later on na natin na uh, sinasama yung mga dumbbells. So sa, sa, sa mga videos natin, dumbbell rack lang yung nakukunan. Tapos tong uh, leg raise, uh, dips leg raise natin, kita nyo, kagaya ng ibang mga binago nating design, medyo uh, updated tayo sa mga design natin. Ginaya natin to sa uh, imported na gym equipment. Tapos paalala ko lang, no, ngayon ay November po. Sa January, magkakaroon na po tayo ng price increase ng at least five percent po. So pinapaalalahanan natin yung mga nagpaplano magtayo ng gym. So better na makapag-down na kayo bago mag-January para lang sa ganun, ma-hold nyo pa yung old price natin. So pwede pa ho kayo makahabol sa old price, mag-down lang ho kayo para ma-reserve na yung ano, tapos sa kanyo na i-order ng January. So meron tayo nung <clears throat> Smith machine, tsaka Super Rack, selectorized, uh, leg, uh, leg press, uh, up bench, tapos yung tatlong bench play, tatlong bench press, incline, decline, tsaka flat. So makita nyo, to at least naka-side view tayo sa ano, sa incline. Kita nyo yung design natin ngayon sa incline kumpara sa mga dating design natin, medyo updated tayo ngayon para sa imported na mga bench press ang datingan. Plus, kita nyo, yung J-hook natin ngayon, naka-engineering plastic tayo. Plus, meron pa tayo makapal na plancha rito sa likod para sumalo at bum, uh, bum, bumuhat ng bigat ng bench press.
So kita nyo, up- updated na, maganda na yung pagkaka, mas maganda na ngayon yung mga designs natin. Uh, plate rack, tapos, ayun, may T-bar pa tayo na gamit at preacher curl para kay Sir Kenneth Mayo. So anyway, kung nagpaplano kayo magtayo by January, February, March ng gym, pwede na kayo mag-down payment para makahabol kayo sa old price. Okay, so balikan natin ngayon yung, yung huling sinabi natin. So, ano yung pinakamalaking diferensya? Kasi ngayon na marami yung mga gamit ng Gym Republic, kumbaga doble-doble, ang pinakamalaking diferensya kasi nito, nasosolve natin yung pinakamalaking problema sa lahat ng gym. Ano ba yung pinakamalaking problema? Pinakamalaking problema sa lahat ng gym is yung pagpila ng mga tao. Kasi pumunta kayo nung kahit saan gym, orasan mo yan, between four o'clock to eight o'clock, halos lahat ng gym puno ng ganong oras. So, kung isa lang ang bench press mo, isa lang ang pec deck mo, isa ang lat pull down mo, malamang sa malamang napila ka, pipila ka. So, pag pumila ka ngayon, pag minsan, nasisira yung ano, yung momento mo. Ang lagi kong example niya, perfect example niya, kasi nakikita nyo sa background ngayon, yung videos ng Gym Republic at saka uh, Tarlac at Cavite City. Sa amin, pag minsan, pag pumunta mga tao doon, ano eh, may mga gym buddies. Pag minsan, mahigit sa dalawa yung magkakasakasama. Let's say, may apat, lima, sabi ko lagi, mga kabataan. Pag minsan, sabay-sabay nag-gym yan, isipin mo, kung iisa yung lat pull down sa gym mo, iisa ang pec deck, iisa ang bench press, tapos yung limang tao na yun, sunod-sunod na gumagamit doon sa equipment na yun, tapos ikaw ito, ikaw yung pang-anim. So, sira talaga yung momentum mo. Yung Gym Republic na to, na mga warehouse gym natin, is sobra-sobra sa mga equipment, which means, nai-eliminate natin ngayon yung ano, yung problema sa pagpila. So, uh, ang kagandahan kasi niya, kung yung gym mo, na gym warehouse mo is malalaki, mga equipment na may nilalagay mo doon, mas madami, mas lesser ngayon yung pagpila. Ngayon, pag lesser yung pagpila, isipin mo, may isang Gym Republic o isang gym warehouse na malaki sa isang lugar, tapos may mga sampu na kakompetensya siya. Sa tingin nyo, saan pupunta yung mga tao? Lalo na kung ang pinoproblema talaga ng mga tao is yung pagpila. Di ba? So, yun yung maganda sa concept ng warehouse gym. So, ngayon, pagka ganon, uh, ang sitwasyon, mas malaki yung pwede mong kitain. Kumbaga, yung success rate mo rin, mas mataas kumpara sa isang regular gym. Ngayon, ito ngayon yun. Uh, ang tanong doon, bakit ko sinishare yung, yung, yung idea at concept namin sa, sa Gym Republic? Kasi baka gayahin lang ng iba. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako madamot sa pagbigay ng information. Pero ito yon caveat. Ito yung beware ka. Kasi although sinabi ko na malaki yung, yung success rate ng gym na warehouse, hindi po ito garantiya. Hindi po talaga garantiya kasi lahat naman ng business talaga is may tsansa na mag-fail. So, ngayon, ang isi-share ko sa inyo ngayon is papaano mapapataas yung, yung, yung ano, yung success rate. Okay. So, last episode natin kasi, sinabi ko sa inyo, yung topic natin last episode is napupuno yung gym, pero nalulugi ka pa rin. Magugulat ka eh, di ba? Pero posible yun. Posible yun. Puno yung gym mo, pero lugi ka. Bakit? Kasi nga, ito yun. Yung sinampol natin kasi ng sitwasyon, bakit nalugi yun, is yung isa sa mga viewers natin, ah, ginaya niya yung P S P na hotel type gym. So sabi niya, mahal kasi yung ano, namamahalan siya doon sa franchise ng P S P. So ginawa niya, sabi niya, ano naman yan eh, uh, mga imported gym equipment yan, gayahin natin, build tayo ng imported gym equipment, tapos pagandahin natin yung ano, yung aesthetic ng lugar. So maglagay tayo ng lounge, maglagay tayo ng waiting area, et cetera, et cetera, aircon. So, to cut the long story short, ginaya talaga yung P S P. Pero, ang tanong niya, bakit ako nalugi? Samantala si P S P nag, uh, kumikita, tapos napupuno naman yung gym ko. So, ito ngayon yun. Ito yung pinagkaiba. Kasi si P S P, may proven siya na method and system kung paano patatakbuhin yung gym niya. Ganon din si Gym Republic. So, pwede mong gayahin yung concept ni Gym Republic. Pero hindi garantiya yan na uh, mag, uh, sa-success. Kasi may mga uh, system kami na ginagawa sa pag-ooperate ng Gym Republic. Ito ah, mind you ah. So, nag-expand tayo. So, magtatayo tayo ng dalawa pa uh, within six months ng dalawang Gym Republic na warehouse gym. Magkakalayo to. So, ang Tarlac to Cavite City, parang one hundred fifty kilometers ata. Correct me if I'm wrong. So, napakahirap niyan. Paano ko i-manage yan? Ganyan kalalayo. Tapos magtatayo pa tayo sa isa sa Quezon at sa iba pang lugar, Quezon Province, no? Alalayo. So, paano natin ma-manage yan? So, yun yung sinasabi ko na sikreto ni Gym Republic. So, pwede nyo gayahin yung concept, pero hindi ka, hindi yung sistema ang, ang, ang automatic na matututunan mo. So, bakit ko sinasabi to? Kasi nga, okay, so kung may kapital ka para sa pagpapatayo ng sampu na maliliit na gym, or may kapital ka sa pagpapatayo ng isang warehouse gym, Bakit hindi mag-invest ka na lang sa Gym Republic? So, ang Gym Republic is open for franchise at open for co-franchise. Ang pinagkaiba kasi ng Gym Republic doon sa co-franchise, kasi yung ibang mga gym o ibang businesses na nag-a-avail ng co-franchise, yung nag-co-franchise is hindi automatic na may-ari mismo nung uh, gym business na yon. So sa amin kasi, yung co-franchise natin, nagbubukas tayo ng mga, mga gym sa ibang lugar, pero ito, nagtatayo tayo ng korporasyon. Okay, yung korporasyon na to, ang mga may-ari nito, yung mga co-franchise na yon. Yung korporasyon na to, yun yung bibigyan ng franchise ni Gym Republic para dalhin yung pangalan ni Gym Republic at ituturo sa inyo kung ano yung sistema, yung proven at sikretong sistema ni Gym Republic, papaano maging success sa kanilang mga businesses. So yun yung pinagkaiba. So again, sabi ko, hindi kami madamot sa pag-share nung, nung mga concept namin, kung papaano kami naging uh, successful dito sa business na to. Pero kung gusto mong makasigurado talaga at uh, ma-minimize yung pag-risk ng pera mo, why not mag-invest ka sa Gym Republic? Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.